Sa, sa inyo mga pare, tayo ay nagbabalik sa panibagong video dito sa King Kong. So ginawa ko tong intro na to kasi hindi ako nakagawa ng intro kanina par. May nasaksihan kasi akong murder case. Kaya, yan. Ngayon ko ginagawa tong intro na to. So guys, bago tayo mag-start, click nyo na muna yung like button dyan at pag-subscribe na rin kayo. At click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So, yun lang guys. Sa inyo mga pare ko, tayo ay nagbabalik dito sa King Kong World. So ngayon, uh, may nasaksihan ba tayong murder ano dun para? Wait lang, di ko na natandaan alin dito yung block na. Ayun, ito, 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 ito. Oh my god, wow, gloves, oh my gloves. Ba't tayo nalaglag, oh my gloves. Sayang naman tong wood na napaghirapan din naman natin yan. Ano natin yan. So dito ngayon yung episode na to par ay gagawin na natin lahat ng na-miss natin doon sa episode one. Gawin na natin dito par. Tignan nga lang natin to. Teka lang. Ang pangit ng ano natin. Hindi ko alam dito guys kung alin yung magiging cross yung ano, yung pangturo. Hindi ko alam dito yun eh. Hmm. Alin kaya dito yun? Um, huwag na nga. Bayaan mo na par. Pwede na yan par. Resume na tayo sa game. So yun nga no guys. Itong di natin natuloy na bahay na to, gagawin na natin ngayon par. Tara't mangolekta lang ng wood. So may libre pa rito tayo pero huwag na lang tayo tumakbo. Naglalag lang eh. So mangongolekta lang tayo ng ano dito guys.
Ang mga woods par. Mangongolekta lang tayo ng mga woods dito. Hmm. Eka nga lang ulit, puro settings tayo ngayon ah. Naayos ko na to kanina eh. The bridge. Par ang dami dun oh. Ayun po, meron pa dun oh. Pinagpapatay nung aso kanina. Hindi, meron na tayo panggawa ng bed par. Ito pa ang ating gagawin sa ating, yan, ito po ang gagawin natin. Ayun, may tumutunog. Ano yun? What the fuck? Masyadong tago na yan eh. Yan lang. Done na natin yan. So, yun nga no guys. Tulad nga ng sinabi ko kanina, eh, gagawin na nga natin lahat. Ito par may magic ula ko sa manok. Tatalon lang ako, naniniwala ka hindi? Hindi, o sige. Pagtalon ko, sigurado patay ka. Tinan mo, halika. Ito mo tong magic ko ah. Boom, patay ka, diba? Naniniwala ka din. Mangongolekta na tayo ng woods dito par. Episode two na to, syempre dapat mangolekta na tayo ng wood. Hmm. Gagawin na natin din yung paggawa ng bahay. Episode two natin ginawa par, grabe naman. Tapos par mamimina din pala tayo. Settings na naman par. Nag-auto-cut kanina eh par. Nag-cut yung recording ko kanina par. Habang namumutol ako ng puno dito yata banda yun no. Doon banda. So guys, ayun no guys. Kaya tayo nandito ngayon. Dahil a-update ko lang kayo sa aking ginawang bahay ngayon. So, ito na guys. In three, two, one, boom. Diba ang ganda kalbo? Sorry sa mga kalbo dyan. Pasensya na. Pero guys, ayan talaga yung nagawa natin. Mina na lang ang kulang natin guys, no? So, bago tayo ma... Uh, hello, kanina ka pa dyan, par. Kanina ka pa dyan, par. Kanina ka pa dyan. Na-stuck ka dyan, par. Na-stuck siya, oh. Na-stuck siya, par. Na-stuck siya, par, oh. Hit natin.
Boom, nahit par, nahit para. Par, nahit. Wasakin natin dito. Wasakin natin dito. Hello. What the fuck, lumalayo. Takot, takot, takot. Takot sa atin, par. What? What the hell was that, par? Kiklin ko lang naman yung paligid mo. Kung sasabog. Hindi pa naman nakalagay yung headphones ko sa akin. Hindi kita maririnig. Mic lang yung gamit ko dito, par. Foods lang yung gusto ko, par. Ah! What the hell was that, par? Ano yun? Sayang yung X P ko, par. Kahit level one lang yun. Grabe naman yung creeper na yun eh. Kasasabi ko lang na hindi ko suot yung headphones ko. Hindi ko maririnig kung sasabog na siya eh. Grabe, ayun may aso. Pinatay na yung aso. What the heck was? Grabe, gusto kong kunin tong aso na to. Wala naman tayong bones. Mm-hmm. So guys, kailangan muna nating i-check sa ating mga list yung ating mga kailangan para pag-mine. So una, syempre food. Meron na tayong nakitang isang baboy dito. Baboy, piggy, sorry. Piggy. Piggy, bone. So pare, oh, mga manok nung last episode ko pang pinapatay. Kalahi ko nga pala sila. Nung, sa mga hindi po nakakaalam, nung nakaraan po, pangalan ko po dito sa channel na to ay Manok Gaming. Boom, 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 boom. Ngolekta lang tayo dito ng foods. Pasensya na chicken manok tag. Huh. So guys, no, update lang guys. Check na sa ating list yung mga food. Check na yun sa list natin yung food para. Check na yun sa list natin yung mga food par. May food na tayo dito. Sobrang dami na ng food natin. So check na natin yun sa list natin. Luto na lang ng kulang natin par. Luto na tayo dito. Luto na tayo. Magluto na tayo dito pare. So, mag-craft muna tayo ng furnace. Furnace! Magpa-furnace tayo! Furnace! Furnace! Antay ako ng antay. Di pala na-click yung Furnace, furnace, furnace. Isang furnace lang magagawa natin kasi para pogi. So par, ilipat mo din yan dito. Putik na. Oh, sa cellphone to par. Di mag-touch par. Cellphone to par. Yan para, pinunasan ko na yan para. Hmm, yun mo par, ayaw talaga mag-touch oh, paro. Hmm. Yung furnace ko, hindi ko makuha par. Tapos gabi na. Matulog na daw, sabi pa. Di talaga maklik yung furnace. Pero chicken, yung manok, there, there. Putik ka furnace. Pahirapan pa ako ng furnace na to par. Oh, nalib pa. Matulog, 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 matulog. Oh yeah, matulog. So par, ayaw talaga niya mag-touch. Wala tayong magagawa sa buhay yung furnace na yan. Ayaw mag-touch eh. Ara at magmina. Mamay. Oh guys, sa hindi malamang dahilan ako ay namatay nang hindi ko nalalaman, kaya tayo'y mag-respond para makuha yung gamit. Pare ko, yung gamit ko, yung gamit ko, yung gamit ko. Pag nawala yun mo dyan, sumbong kita mo dyan. Pag nawala yun, para pag nawala yun, pag nawala yun par, mamimigay ako ulit ng ten Robux par. Mojang, pag nawala yun, Mojang. Yari ka sa akin, Mojang. Pag nawala yun, bilis. Pag nawala yun, susumbong kita, Mojang. Hmm, pag nawala yun, mamimigay ako ng ten Robux. Pag nawala yun, par. one hundred percent naman yan mawawala eh, guys. Comment lang kayo ng username nyo dyan. I-add ko na lang kayo.
I-add ko na lang kayo guys. Pag na-add ko kayo, mag-join na kayo sa akin sa please donate. Magdo-donate ako sa inyo lang. Di ba may ano yun? Tax na seven Robux. Bali, gawa kayo ng Game Pass na na ano, seventeen. Gawa kayo ng ano, seventeen. Par hindi nawala, hindi nawala, par hindi nawala, wala, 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 wala. Walang Robux ngayon, walang Robux ngayon, par walang Robux. Walang Robux. Ah! Yung furnace, yung furnace yun. Importante yung furnace kasi hindi ko makuha sa inventory ko. Yung furnace na yan, pare. Yung X P, yung furnace, yung food, uh, yung stone. Tapos par, pagtapos punasan ang cellphone. Siyempre, dahil di mag-touch, punasan ang cellphone, par. Sarado mo yan, par. Sarado mo yan. Wala dapat pumasok dito pag may nakapasok dito. Rapid tool po kayo sa akin. So, ang kailangan natin lutuin, syempre, ay food. Para sa baba ba yung food? Yun. Kala ko ayaw malagay. Ayan, ang literal na ayaw na malagay. Yun, nalagay. Kaso batuan? Ay na. Gamit pala isang bulang. So, antayin lang natin maluto yan, guys. Sayaw lang tayo dito. Eh, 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 ah. Nawala yung emote ko. Eh, nung first episode, di ba meron yun, par? Par, luto na. Luto na. Tatlo lang. Oh, lagay mo yan lahat ng woods na yan. Lagay mo yan. Lagay mo yan lahat ng woods na yan, par. Maluto lang yung foods ko. Luto na yan, par. Luto na yan, hundred percent. Hmm, luto na. Check na yung sa atin yung ating cooked chicken. Ito naman. Sas magagabi, magagabi na. So, so guys, kailangan din natin maghanap ng village para next episode is village at saka farm. Yun yung So, yun na muna ngayon araw guys, no? So, next episode na natin tuloy lahat.